Maybe you have to examine because the gun ban will only affect those legal gun owners, those responsible gun owners na nagpapakahirap na pumila dyan sa FEO para kumuha ng lisensya, kumuha ng drug test nila na requirement, at kumuha ng neuropsycho ng ilang oras para makakuha lang ng LTOPF, license to own and possess.
Okay, ladies and gentlemen, mga kabengbeng, mga idol, eto, meron tayong good news na hindi na ako nakapag-content sa bahay kasi gagawin ko sana tong video ito para kasi ipaalam naman sa mga kabengbeng natin, lalo na dun sa mga responsible gun owners na eto, magandang balita ito mga idol, mga lodi. Eto at napansin tayo mga kababayan, mga idol ng Chief PNP na si General Torre, mga kababayan. Eh eto, meron po kasing nagtanong doon sa kanyang interview kung kailan po nila ipapatupad ang gun ban. Eto, ang ganda ng sagot niya mga kababayan, napakaganda ng sagot niya at napakatotoo. Sa mapapasana all ka na lang eh. Mapapasana all ka na lang mga idol dito sa sinabi ni General Torre. So palakpakan natin si General Torre mga kababayan. Grabe po ito. Eh sana noon pa na ganito ang pagtuturing, pagkilala ng mga naging Chief PNP pagdating po sa pananaw tungkol dyan sa gun ban. Eto ha, mga kababayan, panoorin natin itong interview ito. Ito'y na hinalaw natin mula po sa Daily Inquirer, mga kababayan. Kaya shout out po sa Daily Inquirer sapagkat sa kanila po natin kinuha to. Panoorin natin to mga kababayan, na panoorin natin.
Magpapatupad po ba tayo ng suspension sa permit to carry firearms? Kailan po ito? At buong bansa po ba o NCR lang po?
I'll consult with my higher authorities and I'll take guidance from whatever the SILG and the other agencies that has oversight over the PNP will say. Pero personally ako, no, policy direction namin ngayon sa PNP, we're deliberating hard and fast. Bakit? Kung hindi ba kami mag-declare ng gun ban, Ibig sabihin, walang gun ban. Araw-araw naman sa atin may gun ban ah. Di ba? Subukan mo magdala ng baril dyan na walang lisensya at malalaman mo kung ano epekto ng gun ban. Kahit na hindi nakadeclare ang gun ban. What I'm saying is that maybe you have to examine because the gun ban will only affect those legal gun owners, those responsible gun owners na nagpapakahirap na pumila dyan sa FEO para kumuha ng lisensya, kumuha ng drug test nila na requirement, at kumuha ng neuropsycho ng ilang oras para makakuha lang ng LTOPF, license to own and possess. So, yan ang apektado ng gun ban eh. Yan ang mga apektado. Tapos mag-a-apply ng PTC. Yan ang mga tao na apektado ng gun ban. We believe that the criminals, may gun ban o wala, may dalang baril yan. So, yan ang sinasabi ko sa ating mga pulis. Ang stance palagi ng ating mga field units dapat ay parang as if may gun ban. Mag-checkpoint tayo, mag-check ng baril. Pag makita ang baril may lisensya, let them go. Because that is their karapatan. That is their privilege na in-applyan nila, na iginrant naman ng Philippine National Police under the auspices of our law. So, I'll consult first. The short answer there is I will consult first, and I will actually recommend against the declaration because I do believe na the gun ban actually is our instrument para malaman natin sino ang legal at illegal na gun owner, because I don't believe that legal gun owners are a threat to a society in general. The legal, kaya nga legal sila na gun owner eh.
Yun mga kababayan, napanood natin yung binanggit ni General Torre. Ang ganda ng sagot niya, no? So mga kababayan, napaka-totoo naman po yun. Eh, lahat naman ng panahon, sabi nga niya, eh, gun ban naman, eh, subukan mo anyang lumabas dyan ng walang papel yung baril mo at mararamdaman mo anya yung epekto ng gun ban. Eh, totoo yun. Eh, ang inaano ko, inappreciate ko talaga na sinabi niya doon, ang nahihirapan dyan pagdating sa gun ban, ang talagang nagsasuffer dyan, yung mga responsible gun owner, sabi niya. Yung parte na sinabi niya na nagpapakahirap pumila para kumuha ng requirements, para magkaroon ng LTOPF, para kumuha ng permit to carry for outside residence. Eh pagkatapos eh, kaya ano po ito eh, palakpakan natin si General Nicolas Torre tungkol sa bagay na ito mga kababayan. Isang 100 na grado ito mga kababayan. At ito'y alam kong ikatutuwa Ng lahat ng mga responsible gun owners, mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga legal. Kasi may mga responsible naman na gun owner, pero pag sinabi kasing responsible, responsable ka lang sa paghawak. Pero ang legal at responsible gun owner, yun ang dapat na matuwa dito, mga kababayan. Eh, ayun, yun lamang naman ang aming maisi-share po sa inyo, mga idol, mga kabengbeng. Eh, sana kahit na magulo at ganito lang yung ating content, eh, nabigyan po namin kayo ng isang kahindik-hindik, karumal-dumal, at nakakabagot na mga content, mga kababayan. Yun lang. God bless! Like and follow Jas Vlog.